Kung nakikita niyo po ito sa likod, ang gandang pagmasdan. Ang atin pong mga mamamayan ng Tondo ay nag-aani na po at pagkatapos ay binabayaran nila. Hindi na po sila pupunta sa palengke. Fresh na fresh yung mga vegetable na kanilang hinaharvest para siguradong magiging masigla at magiging healthy po ang mamamayan dito sa parish po ng ating pong mahal na Kura Paroko, si Father GC Carandang. Ito po ay walang kakulay-kulay. <laughs> Hindi po ito luntian. Ito po ay parang mga buhangin, football field. Pero ngayon, kitang-kita po natin, puros luntian na po ito. At napakarami na po ng mga taong nag-harvest. Napakagandang tignan. Ang ibig sabihin, kapag nagtulungan at nagkaisa ang mga mamamayan, ang pamahalaan, ang simbahan, at ang mga mamamayan, ay sigurado magkakaroon ng isang produktibong aktibidades at talagang ito ay magpapaunlad sa mga mamamayan.
Kaya itong klaseng programa, Buhay Gulay, ito'y kapaloob din ho doon sa ginawa ho ng agriculture, ng Department of Agriculture na Plant, Plant, Plant. So tinutulungan po talaga at ini-encourage po natin lahat na lahat po may mga bakanteng lote ay ating po taniman. Kasi ito yung nakatulong kung ba't nagkaroon tayo ng sapat na pagkain dahil na-encourage po natin lahat na pumasok po sa agrikultura. So again, ang Don Bosco po ay isa sa mga nangunguna upang palawakin po ang ganitong programa, especially nga po sa kabataan.
Kami natutuwa sa pagkakataong ito na nabigay ng ating Panginoon sa pamagitan ng ating mga partners, lalong-lalo na sa DAR at DA, at naganap ang isang bagay na aming pinangarap na magamit ang lugar na ito para sa pangangailangan ng napakaraming tao, lalong-lalo na dito sa amin sa parokya sa Don Bosco Tondo.